Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDonald's, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para bigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go. Ah, dito na tayo, mga kabrum, bili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito doon kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum! Ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Ihatid na natin to. Let's go!
Si tatay, mga kabrum Brum, lapitan natin para ibigay ng pagkain. Let's go. Ito siya, mga kabrum Brum. Let's go, mga kabrum Brum, bigyan natin pagkain ng tatay. Let's go.